Inabot po tayo ng 6 na taon sa panunungkulan bilang mayor. Nakasama ko kayo. Nasabi nga ni Vice Mayor, from third class to first class. In 2019, nilatag ko po yung 9-point agenda. Hanggang ngayon, yun ang ating sinusunod at aking sinusunod. Maliwanag po, yung education and livelihood, the agriculture, environmental protection, culture and arts, women and family, health and sanitation, youth development, infrastructure development, senior citizen, PWD, and solo parent. In 2018, our annual budget is 170 million. In 2019, naging 200 million. At ngayong 2025, naging 364 million. That is under our watch. That is on record and facts. At ang nangyari sa ating local collection, ang pagka-first class po under our watch dahil sa koleksyon na ginagawa natin. Dahil sa tulong-tulong natin, pagtulong natin pangongolekta ng taxes, pagtulong-tulong natin sa development, at sa dami ng taong umuwi na sa Bacolor. In 2018, ang local source is 74 million. That is local source. Nung naupo po ako 2019, naging 94,825,000 ang local source. Ano ngayong 2025, ang local source po natin is 160 million under our watch. Kasama kayo. Kaya naging first class tayo. When we talk of infrastructure development, nakita po nyo, unahin na natin yung 9506. In 2020, nag-pandemic po tayo. Sabi nila, lahat ng pondo sa public works dadalhin sa DOH. Pero we fought against. Nilabanan natin at natira ang pondo sa 9506, the executive building of 35 million, the mini convention, the hospital. Yan lang ang pondong naiwan noong 2020. Dahil kasama po natin tulong-tulong, kayo, ako, ang ating congressman si Dong Gonzales during that time, nilaban natin, natira ang pondong yan. The rest is history. Dahil sa ating savings, sa ating pagsisikap, that we are dream na maraming infrastructure na gagawin dito. Yung pong social worker building, under our savings, pera natin yan. Yung pagbili ng lupa sa tabi ng executive building, pera natin yan. Wala tayong hiningan dyan. Dahil sa ating pagtitipid, because of the good management of the fiscal management of the municipality, nagagawa po yan. Nakabili tayo ng boom truck. Meron tayong fire truck. Meron tayong health on wheels. We have everything for that. Bako! Yan po ay sa tulong-tulong natin. Nagawa po natin yan dahil po sa ating paniniwala, tayong lahat ay magtatrabaho ng mabuti. We created the LIDO Office. So education and livelihood. Nakapagbukas na tayo ng eskwelahan. Tatlo po ang integrated school. Bacolor Integrated School, San Antonio Integrated School, Tinajero Integrated School. Yung Tinajero, inabutan natin walang ID.
Under po yan sa Bacolor High School. Pero dahil tinrabaho natin, sa tulong din ninyo, binuksan natin ng full grade ang Dolores Elementary School. Ang Potrero Elementary School, nagbukas na rin po ngayong taon. We have given scholarship grant, financial assistance sa ating mga estudyante. More than 2,000 college students, lahat ng grade 10 and 11, binibigyan natin, kasama kayo. At yung elementary grade, nabibigyan din natin. So in all walks of life, nakakatulong po tayo. Sa mga livelihood program, ang dami nating livelihood program sa ating social worker. Alam mo, sa livelihood program na sa ating social worker, sa ating DA, napakarami po nating pinrogram dyan. Yung mga livelihood program, kompleto yan. Naibigay lahat yung ating mga PWD, yung ating solo parent, and all the sectors of our people na bigyan ng livelihood program. Ang agriculture, we are only the one na meron tayong onion storage facility sa buong Pampanga. That is worth 50 million. Lahat po ng equipment ng ating mga magsasaka, nakakuha tayo para sa kanila. We have the rice production, the corn cassava production, the high value crops, the livestock and poultry production, farm equipment, machineries, and post-harvest facilities, livelihood trainings. Ang livelihood trainings po natin ginawa, the hydroponics training, organic fertilizer production, the baking and pastry, meat and fish production, vegetable and pickling processing, cassava food processing, the agro-trade fair, and the onion production. The environmental protection under ng MENRO. Nakita po ninyo ang bayan natin. Meron na tayong award. We are one of the 10 municipalities sa buong region na nasama sa qualification na tayo mapipili. Palakpakan po natin ang ating MENRO. So, we distributed 21 eco-waste truck. Napondo rin natin for or not a million per truck. So, at a total of 25 million, nabigyan po natin lahat ng eco-waste truck yung ating mga barangay officials. Kaya po ginagawa natin ito. Ang paniwala natin, kailangan malinis. Tingnan po yung mga poultry. Kung may malangaw man o mabaho pa, kukunti na lang. Kasi we're trying our best sa tulong ng ating MENRO at ng ating agriculturist, ini-inspect natin yan every day. Pag mag-load sila, mag-upload sila, ini-inspect po yan. At sinisiguro, yung langaw po at ang amoy talagang wala sa ating mga poultry. We have 29 poultry farms sa bayan ng Bacolor. Inabutan po natin yan, napakalangaw, napakabaho, pero ngayon po, sa tulong ninyo, nalilinis, hindi mabaho ang ating mga poultry. The culture and arts. Sa creation po ng ating tourism officer, we created the position of a tourism officer. Para nang sa ganun po, ang ating kultura at ang ating turista ay talagang umangat na. Dahil ang pangarap po natin, we constructed the tourism park. Within this year, mag-ooperate po yung ating tourism park, yung ating women and family. Ang dami nating programa sa kababaihan, sa mga solo parent.
Kasama kayo pag nagpupunta tayo. May livelihood program tayo, may financial assistance tayo sa kanila, may tulong sa lahat ng aspeto ng ating governance. Yung health and sanitation natin. At sinusiguro po natin yung mga kababaihan, binabantayan ng bawat barangay dahil may VAWC officer tayo na lahat ay tumutulong at sumasama, tumutulong sa ating mga kababaihan. At in report dyan sa ating kapulisan, kokonti at wala nang pong babae na aabuso dito sa ating bayan. Dahil alam po natin, ang mga Kapampangan, ang mga Bacoloreño, talagang mapagmahal sa kani-kanilang asawa. Marami tayong consultation na ginagawa kasama ng ating doktora, ng ating RH officer. Pero yung pinaka-importante, ngayon, taon na to, yung Health on Wheels will be forcing at magbibigay tayo ni doktora. Kasama kayo, ikot tayo twice a month sa kayang Health on Wheels. We have the free x-ray, free ECG, medicine, lahat po kompleto yung ating Health on Wheels. Youth development, nasabi ko na kanina. Yung infrastructure development, ano ba bang kulang? Nakikita ko yung ating palengke. Kailangan ng magawa. So I will be forcing the Department of Public Works and Highways. Yung pong nabili nating lupa, balak ko po sanang magtayo ng parking area, the 3-story parking, yung 4th floor opisina. I have already saved more than 50 million pesos for that. At isusubmit ko lang sa inyo a request for approval. Kung manaisin nyo at gugustuhin nyo, magagawa po natin yun. 3-story building, parking area, parang SM yan, yung 4th floor opisina. Ano pa ang magandang gawin sa ating bayan? Panatilihin natin ang kapayapaan sa ating bayan. Ano man ang ating gagawin, yung pinaka-importante, may kapayapaan ang lugar. The peace and order situation. Nakikita naman po natin, napakaganda ng bayan ng Bacolor. Napakapayapa. Walang maraming gulo. Based on record ng ating kapulisan, wala tayong masyadong criminality dito. Ang kagandahan pa dito sa ating bayan, maluwag pa. But now, believe me, there are already 50,000 populations, actual population sa ating bayan. Another 50 just sa resettlement. Kaya kung tutuusin mo, there is 100,000 inhabitants dito sa ating bayan. Ang plano po natin ngayon, we will look forward sa pagkakaisa ng bawat isa. Naniniwala ko na dahil sa pagkakaisang yan, matutupad ang lahat ng ating pangarap. I have still 3 years under my watch ang bayan ng Bacolor. After 3 years, of course, there is a new governor at local officials mauupo dito. Pero ang paniwala ko, sa taong ito, lahat ng pangarap natin, lahat ng napapag-usapan natin, matutupad sa inyong tulong. I am building a political leadership with love and humility. Service with love and humility dahil ako kilalang kilala ninyo. For 15 years akong presiding officer, 15 years akong vice mayor, at 9 years na mayor. Alam niyo na siguro ang aking pag-uugali. Wala po tayong tinago dyan.
Ganito na tayo noon pa, hanggang ngayon, ganito pa rin. Tumanda lang ng konti, pero gwapo pa rin naman. Sasabian ku kekayu, nu ko man miras, e ye pitasang kakalingwan ing kekatamung lahi. Mikakawani tamu, miyabe-yabe tamu, misasanmetung tamu, metung ing mugulisak tamu, dangalan tamu, anak ta Bacolor. May God bless us all, at tandaan niyo po ini. I have told you before, and I will tell you once more, I love you all. Mayap a mayap a gatpanapun, and thank you very much kekayu ngan.